Good morning mga kanegrang ina. Ayan, ngayon tayo ay nag-general cleaning, di ba? Para naman maging maganda yung ating kabahayan. So today, ayan, uminit ang araw, kita nyo. Hindi makita, masyado maliwanag. Actually, andun yung aking mga sampay. Di ba, pinapainitan natin. And ang ginawa ko today is, naglagay ako sa labas ng bahay namin ng Negrang Ina Chili Garlic Oil. Para naman, di ba, may nakapaskil sa gate na Negrang Ina, then nakaano siya, naka-display. No, tingnan natin. Tour tayo ngayon. <laughs> So, ayan, dyan ko nilagay siya muna. Ayan, dyan muna. Actually, gusto ko ipaayos yan. Ipaayos yung ano, yung itong upuan ko convert sa lamesa. Then, ayan, di pa ako nakapagpa-print ng tarpaulin. Kaya, ayan muna ang nilagay ni Negrang Ina. Di ba, ang paskil. So, maraming maraming salamat kay Madam Liza. Ayan, talaga natakam ako sa isda. <laughs> Doon sa isda na kinakain ni Madam Liza, ang sarap. So, thank you so much. Sure po, kapag dumating yung time na umuwi kayo, excited din po ako ma-meet kayo. 'Diba? Ayan, may friend na tayo from Canada. Actually, I have a lot of friends in Canada. Ano, lahat po sila doon working and then, ayun, 'diba? And then, I would like to say hello to my dad from US. Dad, advance Happy New Year. I'll call you later. <laughs> Ayan po. And then, linis-linis tayo. Nagtaas tayo ng kutsyon. Magpapalit tayo ng sapin, di ba? Lahat na gagawin natin. Mamaya naman magtitiklop tayo ng mga nakasampay na yon. Actually, nakapagtiklop na ako ng iba. Di ba? Na damit. So, gusto ko kasi, pagpalit ng taon, wala akong ginagawa. Wala akong gagawin, kundi magluluto lang. Sana all. Ayan. So, see you later, guys. Maglilinis muna inyong negrang ina. At ayan, mga kanegrang ina. Good evening. <clears throat> Luto tayo ng repolyo with San Marino. Wala kasi ako ibang maisip na ulam. Pero meron namang ulam sa rep. Kaya lang, medyo napagod tayo ngayon. Tapos ko maglaba, nakatulog ako. Then, naglinis ako ng banyo namin kasi sa wakas, naayos na ni Kristo ang bokilya sa banyo namin, pati yung switch. Ayan, kaya good to go na. So, ayan, repolyo may San Marino. Diba? Kung wala kang ibang maisip, pwedeng repolyo lang. Basta sarapan mo lang yung lasa. Habang ang mga chikiting ay nanonood sa labas. Ayan, busy-busy sila dyan. Diba? So, ayan, mamaya chikahan tayo ng konti. And, See you later! At ayan na nga po mga kanegrang ina, repolyo with San Marino at naisipan ko rin i-adobo yung manok na supposedly panghanda sa bagong taon, 'di ba? So niluto natin kaya ang mga kiddos sarap na sarap sa pagkain. At tuwing darating naman si Ate Francesca from Manila, ayan ang ganap ni Rara, may paiyak-iyak pa yan, talagang siya ang uunahin. While nakasukbit pa talaga ang bag. So pag dumating ka sa bahay na to, siya muna ang unahin mong himas-himasin bago lambingin ang mga kiddos.
Ha? Ano nangyari?
Ay! <laughs> Rara!
Bebe ko!
Lo, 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 lo.
Bebe ko!
<laughs>
B vitamins and vitamin C para
At ayan na nga po mga kanegrang ina ang maghapong kaganapan. Actually, hindi maghapon kasi nga natulog ako. So ayan po muna ang ating short video ngayon. Diba sa araw ni Negrang Ina. So guys, please don't forget to subscribe to my channel. And please hit the notification bell para patuloy kang updated sa aking mga videos. Bye! Good night everyone!